Napasana all ang mga netizen sa deserve na deserve na mga reward at incentive na bumuhos sa mga atletang Pinoy na ibinandera ang watawat ng Pilipinas sa katatapos lang na Paris Olympics. Kaya naman lahat na yata gustong i-represent ang Philippines sa world stage. Para ma-achieve yan, kinakailangan ng di matatawarang passion, dedikasyon, training at iba pa na hindi agad-agad nakukuha. Kaya para sa National Nutrition Council o N N C, bakit hindi mo muna simulan sa pagpapatibay ng iyong katawan sa pamamagitan ng tamang nutrisyon?
Very important kasi physical, kailangan uh, malakas yung katawan, and for us to build a healthy body, kailangan ng good nutrition doon. And for you to be still strong in the future, investment ng katawan ang uh, good nutrients sa katawan. So, naka- nakukuha lang natin yan through healthy diet.
Ayon sa N N C, kinakailangan ihanda ang katawan sa pamamagitan ng balanced diet. Dito ay kailangan timbangin ang pagkonsumo ng tamang nutrient contents gaya ng carbohydrates, protein at fats. Hindi biro ang preparasyon para maging champion, pero maaari mong simulan ito sa pamamagitan ng tamang nutrisyon. Lagi ring tatandaang hindi nasusukat sa rewards at incentives ang pagrerepresenta ng Pilipinas sa buong mundo. Ito ay nabubuo mula sa walang katumbas na pagmamahal sa ating bayan. Para sa iba pang contents tulad nito, mag-subscribe at i-follow ang social media pages ng News five.